I have no idea what you're talking about.
Hindi nyo alam.
Marikit, pwede ba? Kung may problema ka, makipag-usap ka ng maayos, hindi yung susugod-sugod ka dito at magsisigaw.
Bakit? Ano pong gusto nyo? Manahimik lang ako, tumunganga, walang gawin? Habang nahihirapan yung mga kadimoy ko? Dahil sa pinapatayo niyong resort casino, maraming nawasak na pangarap eh. Maraming nasirang kinabukasan. Naapektuhan yung community namin. Bakit? Para saan? Para matuwa yung mga bago niyong investors? Ha? Dahil sa pera? Hmm? Bakit? Mas importante ba yung pera kumpara sa kapakanan ng ibang tao?
Don't tell me how to run my business.
Ba't hindi?
I offered you a perfectly reasonable settlement, actually a great settlement to move on gracefully, and you chose not to get involved with it. You said no. That means it's no longer my problem as I see things.
Hindi ko kailangan ng pera mo.
Wait, you tried to bribe Ikit? That's so messed up. Why would you do something like that?
Ganun ka na ba ka-desperate, Dad? Anong akala mo? Na mabibili mo lahat ng tao?
Hindi lang yun. Itutuloy niya pa rin yung pagpapatayo ng resort casino dun sa Daraitan.
Matthew may be the manager of this resort, but I own the company. So that means that I am the person who has the final say about the directions moving forward. This isn't my problem anymore, it's yours.
So, sir, ngayon kami pa ang dapat may utang na loob sa inyo. Kami pa dapat magpasalamat. Alam niyo, sir, tinuruan ho ako ng tatay ko eh, na rumispeto sa mga taong nakakatanda sa akin. Pero kung kayo lang din naman, huwag na lang. Dahil hindi kayo karespe-respeto.
Pwede ba, Marikit? Huwag mong sisigawan si William sa sarili niyang resort.
Eh, bakit hindi? Maling-mali naman ho kayo.
Guard! Guard! Palabasin niyo nga tong babaeng to, nanggugulo to dito eh.
Anong lalabasin? Anong di manggugulo?
Hey, two of you, stay there. Get your hands off of her!
Huwag kayong makialam dito.
Are you happy now? I'm fighting with my sons. I don't care about your community anymore. They can go ahead and suffer for all I care. And I'm done with this conversation. I think it's time to go. Come on.
Dad, what are you doing?
Bitawan niyo ako.
Dad, let her go! What are you doing?
Okay! Wala kang awa. Yan ang dapat sa'yo magdusa. Sinisigurado ko lahat ng pang-aaping ginawa niyo sa amin, babalik yan sa inyo. Hindi habang buhay pwede niyo kaming tapak-tapakan lang. Dahil darating yung araw na pagbabayaran niyo lahat ng mga kasalanang ginawa niyo sa amin.
Oh my God, Marikit! Bakit mo siya tinulak? Ha? Matthew, Drew, hahayaan niyo naman tong babaeng tong apihin ng daddy niyo?
Sandali lang, ha? Kinapitan niya ako! Pinagtanggol ko lang yung sarili ko!
Okay. Just calm down. Let's just all calm down, okay? We're not going to resolve any issue if we keep clawing at each other.
Kuya, yan lang ba sasabihin mo? Ha? Ininsulto ni Dad si Ikit by trying to bribe her. Sinira pa niya yung plano mo doon sa community ni Ikit. He's hopeless. Dahil kahit anong pakiusap mo sa kanya, hindi ka niya papakinggan.
Drew, calm down.
Sa tingin niya, siya lang ang tama.
You're not helping right now, all right? Calm down. That's enough.
Tara na, Ikit. Wala tayong maaasahan sa mga tao dito. Tara na.
Ikit, wait.
Matthew, hayaan mo na sila. Tulungan mo ako din sa daddy mo.
God.
Let's go to your chair.
Come on, old man. Get
Sit down.
Ano ba?
Nasaan ang sasakyan mo? Dali!
It's there! Ano ba? Please, pumasok na lang tayo ulit.
Huwag mo ako ma, please, please! Mataas ang ginawa mo sa akin! Ha? Ano? Buksan mo na, dali mo!
I can't! I can't! Yung susi nandun sa loob, nandun sa bag ko, naiwan doon.
Hoy! Anong palagay mo sa akin, uto-uto? Ha? Hindi na ako babalik sa impyernong yan! Kung kinakailangan maglakad ako pabalik sa resort, makalayo lang dito! Ano?
Hindi ako sasama sa'yo. Ayoko makulong.
Tumigil ka na, ha? Ha? Gusto mo butasan ko yung bungo mo? Dali mo! Gigigil na ako sa'yo, ha? Dali!
Inom ka muna para kumalma. Ikit, ako na ang magsasorry sa lahat ng mga ginawa ni Dad. I'm sorry na nagsasuffer ang community mo dahil sa pagmamatigas niya. Alam mo kung may power or authority lang ako sa kumpanya, tulungan talaga kita. Pero alam mo naman ako yung black sheep ng family, kaya wala akong say.
Hindi, Drew.
Dapat nga ako mag-sorry sa'yo. Siyempre, tatay mo pa rin yun. Eh, hindi ko naman sinasadya na nasigawan ko siya tapos nasaktan ko siya, di ba? Drew, kasi bugbog na bugbog na yung mga kadiboy ko. Tapos yung pinangako pang tulong ni Sir Macho na wala pa, di ba? Hindi ko alam kung paano ko yun na-explain sa kanila. Hindi ko na rin alam kung kanino ako hihingi ng tulong. Hindi ko na talaga alam eh. Alam mo, pagod na pagod na ako. Oh, sobrang bigat na ng pinagdadaanan. Parang di na lang kasi natapos. Parang sunod-sunod yung pagsubok kasi.
Hey, Ikit. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, okay? Dahil hindi ka nag-iisa. Dito lang ako. I promise, gagawin ko ang lahat para matulungan ka, para malampasan mo to.
Alam mo, Drew, maraming maraming salamat sa iyo. Lagi kang nandyan. Lagi kang naaasahan ko. Hindi ko alam kung bakit ang bait-bait mo sa akin eh. Kahit puro problema na lang yung dinudulot ko sa iyo. Bakit ba? Bakit hindi ka nagsasawang tulungan ako, damayan ako? Bakit?
Siyempre, concerned ako para sa'yo. Kasi naging close na tayo sa isa't isa. Alam mo, kung nandito lang si Mom, you know she wouldn't allow Dad to do this to you. Baka siya pa ang unang magtatanggol sa'yo.
Mas ko tuloy bigla si Miss May. Alam mo, sana nandito na lang ako. Para, alam mo yun, para may isa pa akong mapaghihingahan. Meron pa akong kadamay. Bukod sa'yo.
Dali mo maglakad para makarating tayo sa highway.
Oh my God! Kung naiinip ka, iwanan mo na lang ako dito!
Asa ka pa? Kapag nakakita ko ng tulong, ha? Dediretso tayo sa presinto, tapos ire-report ko mga kahayupan niyo ng tita mo! Sige, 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 sige!
Ano ba?
Bitawan mo! Ah!